Muna. Hindi pa siya makapag-decide kung anong gusto niya talaga.
Eh, March pala yun. Akala ko kahapon.
Ang sarap ng tulog namin hanggang ngayon, kagigising lang namin lahat. Ay, ito, ako.
Akala ko kahapon yun.
Tapos nagbihis lang ako kasi ang pangit nga ng suot ko kanina.
Akala ko kahapon. Ma, oh ma.
Ang ginawa niya kasi kanina.
Ma.
Mama, kunyari ka lang, ito man oh.
Ma, oh, oh ma.
Ngayon, pagising ko, naalala ko, baka two forty na walang nagchat-chat.
Ay, ma. Nako, mga chikiting. Bawal man yan, anak. Ba't yan ang binili nyo?
Alas kwatro. Meron ka lang ko bakit chat si mama.
Dapat yan ang bibili.
Ma, ano ba? Aalis ba tayo?
Kanina pa ako rito.
Tanong si Inday.
Ba syempre mo.
Inayos ko pa yung ano kasi pinuntahan ko pa si Kuya Luloy. Alam mo naman.
Anak, huwag niyo kagawan yung mga bata.
Na.
Malaglag ka dyan!
Yes. Punta muna kami kay Lola namin. Kahapon pa yung kamatayan. Ngayon lang namin napuntahan. So, sobrang busy, no?
Saan ba tayo dadaan?
Grabe.
Diyan na.
Ay, mga anak ko. Nasaan na yung isang kapatid ko? Ayan, hindi namin pwedeng iwan yon kasi pag iwan namin, hindi na yan tutuloy punta doon.
Lalakad ngayon, lara lang.
Naglalakad na nga lang kami alang-alang sa kanya kasi takot sa sasakyan, takot sa tricycle. Di maglakad, para malaman talaga.
Paano kayo nakapunta ng pabelya nun mo?
Ha?
Paano kayo nakapunta ng pabelya nun?
Sabay kayo ng jeep?
Tapos nag-taxi pa.
<laughs> Hindi.
Uy, kaya naman niya.
Oh.
Ah. Nag-taxi ah.
Oh. Ayaw niya ng mga maliliit. Gusto niya malalaki. Oh, yung mga sarado. Ew. Ayan, ang mga anak ko. Punta kami sa mama namin.
Labi!
Nakalimutan sa daming problema at iniisip namin.
I love Bye, Labi!
Diyos ko, patawad mama sa iyo.
Sabi ko, ate Taktak daw ah.
Ito yung...
Bye-bye.
Ah, magkakamukha kayo ah.
Ay, ma!
<laughs>
Inaya pala ako ni Ate Rose sa dibo ng anak niya.
Oh, sige. Sama ka.
Sino? Sino anak?
Anak ni Ross. Ate Ross niya.
Ang kalupag ko. Mag-anak ka!
Ayan.
Ah, ikaw na kakain, ikaw ba ba?
Hala.
Ay, ambot.
Ikaw na lang sasama ko.
Sama ah?
Ikaw na lang sasama ko, lo. Ano?
Grabe. Sasakay pa kami ng jeep. Papunta kami Tugatog Cemetery. Oy, bata, ah, baka lumampas. Ayan, aking kapatid oh, sa for the first time in, in her life.
Tayo punta.
<laughs> And the first time in her life, puntahan namin mama namin.
La.
Nakasama siya. How many years na?
Lola la.
Ay, Diyos ko. Ma- ha?
Alis?
Lola ya.
Sino?
Lola ya.
Di, di ba kayo tatay?
Lola ya.
Oo, sama ka. Buksan ko lang lahat ng bintana para mahina yung gas. Para may, para may magbuhat dito.
Pupunta niyo. Sino mag-drive?
Oh.
Ay na, eh no.
Uh,
<laughs> Kasi tego ko
ay, bakit ano?
Mas kayo na ayaw magsasakyan, marunong ko na
Mga
Bayad daw po.
po.
kapaksiw, dito kami sa jeep na sinakyan namin.
Bigay mo na, bigay mo bayad. Hindi, abot mo sa kanila.
Ayan yung aking mga anak kasama ko.
Hoy, balik. Kala ko
Gusto niya siya,
Ayan
yung bulsa mo,
gusto niya siya
ang aking
siya.
mag-aabot.
apo, ayan ang aking apo. Ayan ang aking mga apo at saka anak.
Alam mo, tira mo ito, nakuha ko sa baul.
Punta kami sa mama namin sa cemetery ng Tugatog, mga kapaksiw.
<laughs> Pag-gets ko lang kaya. Saikon, ah, saikon tayo ata.
Yeah, ngayon din na ngayon na tuloy, hindi na tuloy kahapon.
Uy, yung bigas ni tita. Alam mo, sa gitna kami, pwede matulog. Wala talaga, pagod.
Yes.
Mahingi ako, bra.
Hindi ma.
Hello, mga ka. Dito na kami sa aming lola. Huwag yan kasi mayroon yan patay. Nandito kami sa cemetery ng Tugatog, mga kapaksiw.
Ayan. Ito po. Ayan. Dito yung mga anak ko sa likodan. Yes. Ayan.
Lo. Lo.
Hello.
Hala, madugdug na dito.
Hello. Dito po kami.
Mama na. Si Lola. Ay, Lolo.
Ayan. Yan ang mga anak ko, mga kapaksiw.
Dito.
Buti wala nang nakalagay.
Tsaka yung kapatid ko. Ayan.
Na, yung
Ano yan niya? Kuan?
Ah.
Oo nga, ano.
Hindi, okay lang.
Dami langgam.
Ayan.
Hindi, okay lang, okay lang.
Ayusin mo yan. Mabuti, may ano, hindi natambakan ngayon siya ng ano, ito Ling, ang si mama, kailangan na natin tong ilipat sa iba.
Aso. May aw-aw, oh. Dalawa pa yan.
Lipat mo, Lola, Lolo Yana.
Mm-mm.
Ah, mati.
My God.
Ito yung dulo.
Sabay, dapat naka...
Ma, upo!
Hindi, hindi ako nakuko.
Dapat nilakad, lakarin nyo na yan, ta.
Yeah.
Magkano daw yan, ma, pag inalis daw dito?
Wala naman bayad. Bigay ka lang doon sa Ponterero, magbibit-bit. Siya magbibit-bit papunta doon sa iba.
La, tumatawag la.
Kasi tingnan mo, ang hirap na sitwasyon na.
La, hayaan mo. Huwag na sagot. No more, no more, X F. Tumatawag.
So,